Nalugi ba ang iyong negosyo? Nagsara dahil sa pandemya o iba pang krisis? Kailangan mo ba ng innovations para makasabay sa panahon? Kung oo, may solusyon ang DOLE sa pamamagitan ng kanilang Adjustment Measures Program. Paano ito makakatulong sa iyo?
Ito ay isang programa ng Department of Labor and Employment na makakatulong sa ating uh, employer as well as uh, mga workers.
Ang DOLE Adjustment Measures Program ay bagong programa na nagsimula noong taong twenty twenty-four na pinirmahan ng ating kagalang-galang na Secretary Bienvenido Laguesma.
Kung meron mang vulnerability sa worker, pati sa business sector, dahil may mga economic disruptions, ito ang susuporta sa ating mga manggagawa at ang, ang business sector.
Sa tulong ng DOLE A M P, ang mga M S M Es na may siyam na hanggang isang daang empleyado ay maaaring makakuha ng suporta upang mapanatili ang trabaho, maiwasan ang pagsasara, at mapabuti ang operasyon. Bukas ito para sa employers, labor organizations, management, at accredited co-partners na nangangailangan ng tulong upang malampasan ang mga hamon sa negosyo. Isa sa mga natulungan ng DOLE A M P ay ang Modern Image Graphic Signs Company.
Itong business was established noong two thousand eight. So siguro may seventeen years na rin. Ang main line of business namin is sa uh, printing. So services kami, more on sa mga paggawa ng mga signages, pag-print and install sa mga stickers, mga tarpaulins, ganyan. So marami pang iba. Meron din tayo sa mga small items like yung mga pang corporate giveaways, mga few items din. So mga P V C I Ds, calling cards, yan. Marami pa tayo ibang services.
Sa halos magdadalawang dekadang pagtakbo ng negosyo, bagamat matagumpay ang kanilang produkto, nagdulot ng malupit na epekto ang pandemya, kaya't kinailangan nilang magsara.
Siguro yung biggest challenges na naranasan namin for the past seventeen years is siguro noon, noon nag-pandemic. Kasi lockdown eh. Since yung line of business namin is non-essential, so we were forced to close down the business for the meantime. Uh, kumbaga yung source of income nabawasan or nawala kasi ano eh, talagang totally hindi kami nag-ooperate kasi hindi kami allowed.
Noong dumating ang programa, naging malaking tulong ito sa kanilang pagbangon. Kasabay ng pagdami ng mga kliyente, nagdagdag sila ng tauhan.
Nung pinresent din sa amin, yung layunin ng A M P is malaking tulong and perfect opportunity siya for businesses talaga. Any line of business. So, yung na-provide sa amin ni, ni DOLE para sa program is nasa four hundred twenty-two thousand.
Sa DOLE A M P ay maaaring makatanggap ang benepisyaryo ng financial grant mula five hundred thousand pesos to one point five million pesos. Para kay P J, hindi lamang ang negosyo ang nakinabang sa DOLE A M P, kundi pati na rin ang kanilang mga empleyado. Dahil sa tulong ng programa, nakabili sila ng mga bagong computers na nagpadali at mas napabilis sa kanilang operasyon.
Meron naman tayong anim na mga components o services na pwedeng ma-avail sa DOLE Adjustment Measures Program. Una ay ang Capacity Building Measures, pangalawa ay ang Just Transition Measures, pangatlo ay ang Business Enhancement and Adaptation Measures, pang-apat ang Reward Systems and Productivity Improvement Measures, panglima ay ang Product Development and Innovation Measures, at ang pang-anim ay ang Compliance Measures.
Ang naging result nito is, uh, mas nakakapag-cater tayo ng mga services for clients and mas mabilis. So mas uh, sasatisfy sila since most of our clients talaga is, uh, kumbaga sa mga company, mas kailangan nila agad-agad.
Sa bawat pagsubok, may kasagutan. Sa bawat pagsasara, may bagong simula. Sa tulong ng DOLE A M P, ang maliliit na negosyo ay muling babangon, lalakas at lalago. Kaya ang tanong muli, kamanggagawa, ikaw ba ay isang negosyong nangangailangan ng suporta?
Sa ating mga enterprises, welcome po kayo na makipag-ugnayan sa ating mga regional offices or field offices para magkaroon ng kaalaman sa programang ito na kung saan ang DOLE ay nandito para tulungan ang mga enterprises and workers natin dahil tuloy-tuloy pa rin po ang programang ito na ipagkakaloob ng Department of Labor and Employment.
Para sa mga nais mag-avail ng printing services ng Modern Image, narito ang kanilang mga detalye. For the next episode, ating kilalanin si Sheila, isang benepisyaryo ng DOLE A M P, at alamin kung paano siya natulungan ng programa. Paano nga ba makakapag-apply? Abangan!